So what's up mga koys? Sasagutin natin to si Ma'am Queen of Hope kasi may tanong po siya dito. Paano po ba mag-apply? So may mga video na ako nito, no? So sasagutin ko lang to si Ma'am, no, Queen of Hope. Unang-una ma'am, dapat may passport ka. Yan ang pinaka-importante. Passport. Yan ang hanapin sa agency. Ang passport mo. Dapat 3 years above yung expiry, no? At pangalawa, ang pera. Importante yung pera, ma'am. Kasi process ka ng mga requirements, kailangan natin may pera. May medical pa po, ma'am. Tatlong beses tayo isasalang sa medical, no? Phase 1, phase 2, phase 3. Kailangan talaga natin yung pera, ma'am. So, pangatlo, physically fit ka. Yan. Importante yun. Kasi dadaan tayo ng medical eh. Pag hindi ka physically fit, bagsak ka. Di ba? So, pangapat is walang tato. No? Importante walang tato para tuloy-tuloy yung process. May tato ka, siguro 50-50 na di ka makapasok, no? Depende kasi yan sa mga employer kung gusto nila may tato, no? Pero importante ma'am, walang tato, no? Ano pa ba? So, panglima, kahit wala kang experience, pwede ka mag-apply dito sa abroad. Pwede ka mag-apply dito sa Japan kahit wala kang experience. At pang-anim is yung edad natin, no? Sa babae po, 20 to 30 years old. Pero sa agency namin, siguro tanggap sila ng 31. At sa lalaki naman, 20 to 33 years old. Pero may kasama na ako dati, ngayong edad niya is 34. Tatanggap pa rin siya. Pero nasa carpentry category. Ma'am, salamat sa pag-comment, no? And thank you po sa pag-follow. And God bless. Sana nasagot ko yung tanong mo. At mag-inquire ka pala dito sa agency na to, ma'am. Lagay ko lang sa taas itong Uno, Golden Gateway, Prudential sa Manila to. Ano pa ba? Ay, lagay ko lang sa taas yung mga agency na pwede nyo applyan na mga legit at no placement fee. Thank you sa panonood and God bless. See you next video.